May nagsabi sa akin, "Idol, pwede ba yung oatmeal ipamalit sa kanin?" Kaya ngayon, maghahanda ako ng aking pagkain. So easy step lang naman eh para gawin. Tara! Yo, eto na yung finished product. 'Di ba? Nakita nyo naman, so easy lang gawin. Easy step lang. Liempo, egg, butter, and Himalayan pink salt. Now, meron ka bang nakitang oatmeal? 'Di ba wala? Kasi gago ko eh. Tagal-tagal ko na kumakain eh. Di sana kung pwede yun. Hindi yun ang kinain ko. Obvious na obvious naman eh. Kaya ako nga hindi kinakain eh. Kaya nga tawag ko dun fucking oatmeal eh. Tapos sa tanong mo kung pwede. Wala kang makikitang naka-low carb na kakain ng oatmeal. Gago lang yung gagawa nun. Kasi pinaniwala nila tayo na healthy ang fucking oatmeal na yan eh. Sugar lang naman yan eh. Tapos pinapakain pa sa may sakit. Tapos kailangan daw natin ito kasi fiber. Eh di mag, kung gusto mo ng oatmeal, eh di magkanin ka na lang na gunggong ka. Yung kanin nga yung pinakamadaling alisin eh, dahil hindi masarap eh. Pampabusog lang eh. Tapos doon ka pa nahihirapan. Kasi pan, kaya ka nahihirapan dahil hinahanapan mo siya ng kapalit, di ba? Paano ka makamove on, hinahanapan mo ng kapalit? Ang kainin mo yung mga pwede kagaya nito. Tapos pag kinain mo na tong mga to, matagal kang busog, hindi kagaya nung kanin. Maya-maya gutom ka na agad. Ewan ko sa yung gago ka.